Mabuhay! Ako po si Kimsy Marie Garcia, Reyna ng Turismo Dasmariñas.
Tulad ng kulay ng Dasmariñas sa taunang Paru-Paro Festival, na isa sa amin ding ipinagmamalaki ay ang pagkumpas ng aking mga pakpak upang ipakita ng aking adbokasiya, talaghay ng kulay. Kulay na sumisimbolo sa amin at kulay na kaya naming ibahagi para sa lahat. Marami mang problema ang L G B T Q I A plus tulad ng diskriminasyon, sakit na H I V at hindi pagkakapantay na pagtingin sa trabahong naiata sa amin. Ang talaghay ng kulay o katatagan ng loob sa bawat kulay na sumisimbolo sa amin ay isa sa pinakamabisang paraan upang mas maitaas ang aming watawat. Sa dami ng unos at pagsubok, kami rin ay magiging matatag, maihatid lamang ang saya, ngiti at kulay ng isang Dasmariñeño. Kaya tara, sumabay ka, Dasmariñeño, sulong pa!